Madan para po uh, mawala ang kanyang masamang espiritu.
Sinong nabaril, tol?
Si forty-four at si Eric.
Dalawa sila, no?
Oh, dalawa sila. Si forty-four binaril ni Suabe. At si Eric naman binaril ni Ligaya, ni Commander Ligaya.
So, yan ang
Oo. Yan ang ating pag gusto nating maligtas, no, sa lahat ng mga nabihag ngayon. Sana po at so yan guys, no. Uh, kunin muna namin, no, ang aming ialay, no, sa mahal natin na diwata, no. Andun, andun sa sasakyan ko po. At, no, uh, so magpasalamat pala ako, no, sa naibigay na pang-alay kay no, uh, Ma'am Mediatrix uh, Mendoza, ma'am. Marami pong salamat po, ma'am, sa ibinigay mo sa iyo sa amin po, no, na pang-alay. Maraming maraming salamat po talaga. At yun sa ano,
oh, Mendoza.
ah, at sa mga walang sawang sumuporta po sa akin, maraming maraming salamat po, no. At so lalapitan na po namin, no, ang aming uh, kukunin, no, na uh, bulaklak at ilagay ko na yun, no.
Yung ano, maraming salamat po.
Ah, dito na po kami sa aming sasakyan. Ito, yan. Yan, makikita nyo po. Ah, magdala kami po ng bulaklak. Yan. Ilagay po namin dito sa mahiwagang balon po, no.
Ako na madala niyan isa. Eh,
Tanggal ito. Okay, yan, yan, yan.
naku, malaki to eh.
Yan.
Yan po yung ano, alay namin. Uh, yung bulaklak. Kakulay yung po kasi wala nang ibang kulay dito.
Ah. Yan.
So, importante na may bulaklak po tayong dala, no?
Ah.
Tol!
Tol, yung dalhin mo nga tol, yan.
Andun, ikaw nang bahala magdala.
Yan, oh. Ah.
Ano ba itong nasa ikubag?
Oh, dalhin mo yan.
Oh, dala mo yung lahat.
Luminaw na kaya yung ano?
Hmm.
Yung tubig.
Oo. Kasi malakas na po yung ano. Ah, malakas na yung agos.
Agos, no? Agos.
Pababa. Kaya mas madali yung luwang yung tubig.
Saan natin ilagay ito?
Bro, ikaw nang mag-ano, bro.
Ha?
Baba. Kasi hindi ako makaabot. Wala akong ano, buta.
Oh. Wala ka buta.
Oo, oh, walang buta. Yung isa ba? Ilagay mo dito.
Diyan natin lagay.
Oo, dito. Para magandang tignan.
Oh, sige. Yan po. Ito namin ilagay. Yung ano? Yung
Para malaglag pa to.
buta.
Parang hindi kasya.
Ah?
Hindi kasya.
Kasihan natin yan. Kasihan natin yan.
Ano yan?
Ah. Oh.
Dito lang to.
Dito isa.
Yan.
Yung mga ano.
Wow.
Oh, ganda. Yung ang alay natin, lagay natin. Okay, kung maglagay dito. Yung iba pang mga pagkain natin, mga chocolate.
Ano mo, ano, Creepy? Ano, ito, ito, ito po yung ano.
Ala.
Diyan, dito. Dito banda.
Ala.
Hindi, hindi. Dito. Tuyok mo pa.
Ayan.
Ikot, ikot.
Ikot nga.
Oh, ganyan.
Yan.
Oh, yan. Sige, oh.
Okay lang, okay na.
Okay na yan, okay na yan. Tapos yung ano,
Yung
yung tila.
yung saan ang tila? Ano anong gagawin natin sa tila?
Kaya, ori, hindi, hindi mo alam.
I-ano mo dyan. I, dyan ipatong mo yung ano.
Hindi ko alam.
Yan eh, piluin lang.
Oh, sige, ilagay, ilagay mo ito, badan.
Oh, eh, ikaw, ikaw. Oh. Yan si Tulbalan.
Malitin mo lang, litin mo lang para hindi mo ano sa tubig. Yan.
Yan, yan, parang ano yan? Oh, yan.
Diyan natin ipapatong yung alay.
Ilagay mo doon yung cellphone mo at dandahan mong ibigay sa akin yung mga
Tulungan, tulungan mo siya. Dito, banda, dito. Maganda dito.
Saan?
Yan.
yan. So ikaw yung magdandahan sa akin ng para ma-arrange ko dito. Para
Ano natin gagawin ito?
Design mo lahat ng labas.
uy,
Yan. Wala ba akong budget ito?
So, ayun po, yung habang inayos po po yung ano, yung alay po natin.
Ano mag ano mag-budget magdasal din mo?
So, yan po, ito na po, ma'am. Uh, Mahal na Diwata, ay may hilingin lang po ako sa iyo na sana ay mapagaling po yung uh, dalawa nating uh, kaibigan na may sakit. At kahit malayo po sila, sana uh, mapapagaling po po sila, uh, Mahal na Diwata. Ito po yung pangalan niya, uh, Luida Alconcel at Ricardo, si Ricardo Stanislao, Stanislao, yon, tama po ba yung pagbasa ko po, ma'am? Ayan po, uh, Mahal na Diwata, yon. Uh, ikaw na po yung bahala po na sana ay madagdagan man lang po yung ano, yung marugtungan lang po yung kanilang ano, uh, buhay kasi uh, sila po ay may sakit. So sana po asahan po natin yan, Mahal na Diwata, na gagaling po sila. Maraming salamat. Uh, God bless po. Yan. Ayan po yung ano, pinayos na po ni Badan.
Hmm.
Ah, uh, uh, yan.
Ito.
Ah. Yan po, no, ah, mahal na diwata.
Wow.
Ah,
Parang nasisiyahan po yung mahal na Diwata.
ito po ang kunting alay namin, no, sa iyo, mahal na diwata, no.
Alay po tayo.
At sana po ah, tanggapin niyo po ito ng wa walang pag-alinlangan po, no.
Pwede ako mahingi tol. Di, ano mahingi dito? Pala sa akin.
Ah, pos puso po namin itong uh, inaalay po sa iyo, mahal na diwata po. Sana ito at
So tapos na kayo magpasalamat. Ako muna.
O sige, magpapasalamat.
sige, sige.
Ah,
Dito muna tayo, Creepy, oh.
Yan po.
Ay, kamuno. Dito tayo tatlo.
Ah.
Doon.
Okay.
Dito lang kami kasi kaputik dyan.
ano ko muna yung camera ko kay hindi ko hindi ko makikita.
Ah, kayong dalawa, dyan. Kayong dalawa.
Yan. Ah.
Dyan kayo, dalawa. Tabi kayo. May ano, buta kayo.
Pag yung ulo nyo.
Huwag niyo putulin yung ulo namin.
Ka, ano, mahal ang ulo namin. Hindi kami makapag, ano, salita, wala na kaming ulo.
Hindi naman makikita yung ano, kapugian ni Creepy dyan.
Oo.
Pag walang ulo.
Yes.
Okay, magsimula na tayo.
Sige. Hindi. Sing. Aw.
Kayo muna.
Hindi pala. Yan.
Mayroong uh, mayroong Kita natin yung
Sige, sige, sige.
Ah, uh, uh, mahal na Diwata, uh, ito yung pinangako namin. Uh, pa- magbalik kami dito. Magbigay kami ng para sa iyo. Maraming salamat doon sa lahat. Sa lahat ng kahit wala kaming dala pero nagbibigay ka ng panglunas para mawala yung mga kung ano man yung mga gamot sa mahiwagang tubig. So maraming salamat doon at sana matanggap mo itong dala namin. At ngayon, hihiling sana kami sa iyo uh, ng bagong agimat. Pagbigyan mo sana kami. Gusto ko lang mabalik yung pakiramdam ko na malakas na pakiramdam.
Maraming salamat, mahal na Diwata.
At sana
Natutuwa ka sa ginagawa namin.
mabigyan mo sana ako ng uh, kahit uh, hindi tayo matabla ng bala. Para kahit papaano makatulong naman tayo doon sa mga kaibigan nating nangangailangan.
Lalo na kay Eric.
Maraming salamat.
Eric to.
At doon kay Eric,
Dax.
si Dax, at saka sa iba pang mga kasama natin, si Edwin,
Si Edwin. Edwin. Sino pa? Isa pa. forty-four, nabaril.
forty-four.
si forty-four.
Oo, nabaril.
four.
Kaya yun ang nabaril.
O, si forty-four na balik. Na,
At si Tisoy.
Hindi, nabaril to, nabaril, <laughs> nabaril to.
At si Tisoy. Kita po natin dito si Tisoy.
Oh.
so si Tisoy may, uh, si Tisoy may nasaniban sa bungo.
Si forty-four, mantas. forty-four.
Ibarel si forty-four ni.
Hindi natin alam sino. Sino yung baril to?
Tuy.
Si Sobi. Si Sobi. Binaril ni Sobi. forty-four.
So, yun ang
So sana uh, mabigyan ng kalunasan yung mga panibagong misyon.
sunod nating misyon.
Uh, Mahal na Diwata, at sana ma ibigay mo yung hiling ko na pabalikin yung malakas na pakiramdam at saka sana hindi tayo masyadong madali ng bala. Tol, ano kung, tol, ano masabi mo, tol, dyan?
So, yan lang po siguro, uh, ano, mahal na Diwata, tulad po ng sinabi ni Badan, ay ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa ginawa niyo pong tulong sa sa amin, sa nangangailangan, no?
Wala ka na bang hilingin pa?
Lalo na po kay Atol Badan, uh, napagaling po natin, nabalik po natin siya sa uh, normal. Uh, ngayon, uh, isip normal na po siya, no? Kaya maraming maraming salamat, mahal na Diwata. Tol, ikaw naman po. Ano?
Tol,
Ikaw naman po. Sabi.
tol,
Sa'yo mong kantahon, Creepy.
Ah, ikaw, ikaw lang ang may balo.
Sige.
Ikaw lang ang
Sige, tol. Sige.
So, ah, magandang pong tanghali po sa inyo, mahal na Diwata, no?
Salamat ito.
Ah, dito po kami, ah, nag-aalay po para para magpa, magpasalamat sa ginawa mo sa amin na pagpagaling kay Tol Badan, no? Sa mga sumanib sa kanya na masasamang espiritu, kahit nawala na ang bungo sa kanyang katawan, pero andyan pa rin, no, ang espiritu sa kanyang katawan. So mabuti na lang po, uh, naisipan po namin na dito namin dadalhin si Badan para po uh, mawala ang kanyang masamang espiritu.
Sinong nabaril, tol?
Si forty-four at si Eric,
Dalawa sila, no?
oh, dalawa sila. Si forty-four binaril ni Suabe, at si Eric naman binaril ni Ligaya, ni Commander Ligaya.
So, yan ang
Oo, yan ang ating pag gusto nating maligtas, no, sa lahat ng mga nabihag ngayon. Sana po at sa oh, matulungan po, matulungan po tayo.
matulungan tayo ng mahal na diwata.
Uh, hilingin po natin sa ating mahal na diwata na tulungan po tayo na mailigtas ang lahat ng nangangailangan ng tulong. Tulad ni Tisoy. So sa ngayon, hindi po natin alam, no, kahapon sa ating pagligtas kay Badan, nawala bigla yung bungo. So hindi natin alam, pumunta siya, pumunta pala kay Tisoy, no?
Bigla, tol.
Oh, biglang nawala yung bungo at pumunta pala kay Tisoy yung bungo.
Bigla nawala.
Kita ko sa video ni Tisoy na sinaniban siya ng bungo. Buti na lang po, tol, hindi sa'yo na pumunta yung bungo. Kung nagkakataon, ikaw ang sinaniban ng bungo, tol, mahirap ka kalabanin, tol.
Ngay.
So, you know, parang nagalit yung ano.
Pero kahit nga
Tagal mo daw kasi, oh.
So, mahal na diwata, salamat pala sa ibinigay mo na agimat para sa akin. Tinanong kita o ano ang gagawin ko para mapag mabalik ang bisa ng agimat na to. So sinabi mo sa akin, yun ang gagawin. So ginawa ko nga, may kapangyarihan na talaga yung agimat ko. Maraming pong salamat po, mahal na diwata. So,
isa sa tubig nga.
oh, isawsaw ko na to eh, mamaya. Ito, ay ilubog ko muna sa tubig para malalong lumakas ang kapangyarihan nito.
Ayan.
Huwag ka lang apak. Baka magalit yung ano.
Hindi ako maapak, baka ano.
Ah, yes, creepy.
Ah.
Nalubog na yung
Ah.
Tol, at saka yung but butas mo, tol.
Ah. Mahal na Diwata, sana ah, basbasan mo
Ano? Yung tubig, guys. Kita niyo yung tubig, guys.
mulok-mulok tubig.
at gawin mong makapangyarihan ang agimat na ito sa lahat ng mga masasama at mapupuksa nito.
Parang lumabas-bas sa agimat ni Creepy.
Yan po, maraming salamat, mahal na Diwata.
Ikaw naman, tol Badan.
Oo, kukunin ko yung
Huwag, huwag kang kumuha ng alay ng Diwata.
hindi.
Kumuha ka dyan. Kung Diwata yan, kung sa'yo, nandun sa ano, bao.
Anong tinitingnan mo dyan, tol?
Hindi, ah, inaano ko lang kung ano ang dapat mong gawin para maibigay yung kahilingan ko.
Yan. <clears throat> Mayroon akong isang bulaklak dito na gusto kong itanim para mas maganda.
Itanim mo dyan.
Ang
Oo.
yung uh, ala, masira.
Sira na yata yung ano mo. Isabit mo yung agimat mo.
Ayan na, ayan na.
Ah, maya na.
Ah. Ilagay ko muna sa ano.
Tol, parang paikot-ikot ka lang sa alay, tol, ah.
Oh, hindi, hindi.
Parang, parang, parang may gusto siya sa alay.
Hindi. Ah,
Parang may gusto ka sa alay, ah.
magpasalamat pa tayo.
Manghingi ka muna sa ano, Diwata.
Ah,
Yan.
Sige, sige, magpapasalamat ka.
ah, magpasalamat pa kami doon sa mga ah, nag-support at sana ah, more bliss para sa inyong lahat.
Yes.
Yes.
Amen.
So ngayon, ah, ang sabi ng Diwata, kailangan kong ilubog yung kamay ko para
Para ano?
Para ano? Para malinis.
Para ano? Yan.
Hindi pwede yan, tol.
Anong i ano lubog mong kamay mo? So saan saan nga kamay tol? Sa yang yang kamay sa ano? Yang kaliwa mong kamay?
hindi, hindi.
Ah, ano kanan?
Parang nawala ako sa concentrate eh. Di mo na yun?